At sa pagkakataong ito, alamin natin ang mga detalye ng sinasabing pananatili ng A F P sa Western Mindanao sa kabila ng paglikha ng isang Bangsamoro political entity. Makakausap po natin via phone patch si Lieutenant General Noel Coballes, ang commander po ng Western Mindanao Command. Magandang tanghali po, General Coballes. Si Kirby po ito. Hello, sir? Yes po. Sir, sa tan...
Tanghali rin sa inyo.
Apo. Sir, sa tansya niyo po, gaano po katagal aabutin bago po maisaayos ang istrukturang Bangsamoro? Kasama na po yung magiging papel po ng military sa nasabing bagong political entity po.
Ah, actually, magdidepende yan doon sa grupo na mag-aayos ng mga detalye ng framework.
Mm-hmm.
Ah, bilang ah, hindi naman kami kasi kasama doon sa ano sa nag-construct ng framework. Ah, ang ano lang namin, ang hope lang namin eh matapos ng mas mabilis para mas masaayos nila ng mabuti at maging tahimik na Mindanao.
Apo. Sir, sa pananatili po ba ng A F P po doon, in the meantime, sa ri-, nasabing rehiyon, ano-ano po yung mga mandatong duties po na ginagawa po pansamantala?
Ah, pansamantala, yung aming normal na trabaho, yun naman ang aming ah, preparasyon. Ah, even before this this ah, signing and saka during the negotiation, yung aming preparation, normal preparation namin for any ah, eventualities, ayun pa rin yung aming preparation. Wala naman kaming binabago.
Alright, ibig sabihin sir, ganun pa rin po, normal pa rin po yung, ah, trabaho na ginagawa ng A F P doon po sa nasabing, ah, area.
Ah, tama ka dyan, tama ka dyan.
Apo. Sir, sa ngayon po, habang hindi pa po nalalagdaan yung framework agreement sa pagitan po ng gobyerno at M I L F, ano naman po yung paghahanda na isinasagawa po ng, ah, para naman po doon sa napipintong ah, implementasyon po ng nasabing kasunduan?
Ah, magdidepende kasi yung aming gagawin dun sa mga maayos na detalye ng framework, kung maayos nila yon.
Mm-hmm.
Doon kami mag, uh, mag ah, paplano ulit kung ano ang ah, pwedeng iugma doon sa mga pagkasunduan o doon sa detalye ng kanang ng pagka ng final agreement. Kasi uh, pagkakaalam ko may mga detalye pang gagawin doon sa final agreement. So doon kami mag ah, babase sa aming mga susunod na mga plano. For the meantime, ah, continuous yung aming ah, normal military ah, and security preparation and operation sa area.
So, ibig sabihin, sir, in-, inaantay niyo pa muna na magkaroon po ng, ah, lagdaan doon po sa nasabing framework agreement bago po magkaroon ng changes doon po dyan po sa nasabing rehiyon?
Oh, hindi lang yung sa pirmahan, maging na rin yung sa pagkukumpuni ng mga usapin doon sa framework.
Mm-hmm.
Kasi ang pagkaintindi ko, yung framework naman ay isang continuing ano yan, eh, ah, continuing document. Ah, framework nga lang yan. So mag- magkakaroon pa naman ng laman yan. Kung ano yung mapagkasunduan doon sa nilalaman ng framework, doon kami mag-sisimula uh, ng pagpaplano.
Okay.
Depende ito sa mapapag-usapan doon.
Alright. G- General, may pagkakaiba pa sa inyong mga concerns sa WestMinCom sa mga concerns naman po ng ibang rehiyon sa bansa?
Ah, at palagay ko ang pagkakaiba lang dahil ah, isa sa area namin, isa, isa yung area na isa sa uh, yung area sa Mindanao, sa aming area, ang isa sa mga si uh, direktang epek- apektado ng kuan ng uh, ng signing. Ah, kasi dahil dito nga yung mga M I L F, ah, so ito yung uh, kakaibahan nito.
Okay.
Sir, gaano naman po kahanda ngayon ang uh, military natin dyan sa anuman pong banta na maaari pong ipresenta ng mga illegal na grupong nag-ooperate po sa inyong rehiyon?
Ah, uh, naman kami, ready naman kami, palagi naman kaming handa. Uh, aming preparasyon ay uh, kasama na rin yung pagbabanta ng ibang uh, mga threat sa area.
Mm.
Uh, of course, kasama na rin dito yung uh, mga terrorists, yung mga other lawless element, kasama na rin yun. So kami talagang naghahanda dyan. Uh, even before the, the uh, announcement of this, the agreement.
Alright.
Agreement.
Apo, uh, General, huling katanungan na lang po. Sa inyo pong karanasan, ano po ang mga pangangailangan po ng command para po lubusang pong maipatupad po ang inyong mga tungkulin?
Ah, napakarami nito eh, kasi hindi naman mabibigla. No? Although, as of the moment, yung aming kakayahan ay sufficient naman para i-address kung ano man ang uh, uh, maaaring mangyari sa mga sumusunod.
Mm-hmm. Okay po.
Of course, kinakailangan din namin dagdagan ang kapasidad dahil hindi lang naman yan yung uh, uh, ginagampanan ng armed forces. Nandiyan din yung disaster relief, uh, of course, yung uh, maritime uh, uh, operations, yung tungkol sa human trafficking, kasama rin yan eh. Uh, so, kailangan din ng kapasidad para doon. Subalit kung ano man ang mangyari, nakahanda, sufficient pa rin naman yung aming kapasidad sa Western Mindanao Command.
Alright, well said po. Maraming maraming salamat po sa oras na ibinigay po ninyo sa amin.
Okay.
Si Lieutenant General Noel Coballes po ang Commander ng Western Mindanao Command.